I'll be playing the role of Hilda sa episode na Gapos. Siya po yung pangalawang episode. Ako po yung asawa ni Elmer. God really prepared me for this role.
Nagbubulungan ka nila kung gaano ka kaduming pulis.
Buwisit na sa trabaho, buwisit pa sa bahay na to.
Ginampanan ko po dito yung buhay ni Mister Elmer Anibigdo na dating pulis na maraming pinagdaanan sa buhay niya na binago ng Panginoon yung buhay niya.
Sobrang blessing to work with C B N kasi ang saya-saya lang kahit alas kwatro na ng umaga, walang, walang umiinit ang ulo.
Yung pag-share nila sa akin ng salita ng Diyos na sobrang uplifting.
Inaanyayahan ko po kayong manood ng Tanikala ngayong Semana Santa
Inaanyayahan ko po kayo manood ng Gapos, ikaapat na taon na po ng Tanikala,
na ipapalabas po sa Good Friday sa G M A seven.
alas singko po ng hapon.